Hello, magandang buhay.
Guys, samahan niyo ako ulit. Manguha ako ng bunga ng okra.
Araw ng Lunes mga langga. Maaga tayo magpipitas ng bunga ng okra.
Bunga ng okra mga langga. Ayan o.
Ayan, bagong ligo. Bagong ligo mga langga si Lyn Ferrer. <laughs> Tapos magpitas ng bunga ng ano, bunga ng okra. Ayan, ang aking garden. Ayan, mga langga. Ayan ang aking mga garden. Talo ang okra pa lang yung aking napapakinabangan at saka alokbati at saka sili. Ayan. Umpisa na magpitas si, si Lynn at hindi ko pala akalain na mayroon pala akong suklay sa ulo. <laughs> Bagong ligo ako mga langga, pero hindi ako pala nagsuklay. Ang suklay pala sinakpit ko sa ulo ko. Hindi ko akalain na mayroon pala akong suklay talaga. Hindi ko naalala. Nakita ko na lang nung tapos na ang video mga langga. Hindi man lang kasi nagsabi yung aking photographer, ang aking taga-video na mayroon akong suklay, tanggalin mo ang pangit tingnan. Wala, wala talaga mga langga. <laughs> Continuous hanggang matapos na andyan pa rin ang suklay sa aking ulo. Bakit na ano, hindi ko man lang napansin na may suklay pala ako sa ulo mga langga. Ayan. Magpipitas na tayo ng purong okra mga langga. Purong okra siya, pwede mo na isapaw sa kanin habang ikay nag, ano, luluot nagsasaing. Hugasan mo lang at isapaw mo. Tapos pwede mo nang lagyan ng kalamansi at bagoong at isawsaw mo mga langga. Nako, sarap na sarap. Kung wala naman bagoong, lagyan mo lang ng toyo at kalamansi. Sapat na mga langga. Ayan ang aking munting bahay. Yan. Yung aking bahay kubo. <laughs> Yung suot ko pala pang ano yan, pang suporta sa hangin, suporta sa lamig, suporta sa init. Yan, ang aking damit. Pero nakadouble yan mga langga. Sinampawan ko lang ng ganyan. <clears throat> Yan ang buhay namin. Yung aking photographer mga langga hindi talaga marunong. Kaya ako'y nag-voicemail gawa ng habang nangunguha, nagdadaldal ako mga langga.
Pag mayroon kang tinanim,
Na, <laughs> nag, nagpo-photographer ka ba naman, nagbibideo ka, nakaupo.
mayroon kang
Hindi mo man lang ipakita yung kagandahan <laughs> ni Lyn Ferrer. Yung nakatutok lang talaga. Yung kagandahan ng kanyang mga halaman na tinanim, hindi pinakita. Hanggang nakatutok lang talaga mga langga ko. Pero okay lang. Nakakatawa lang talaga mga langga. Tingnan mo yung mga <laughs> trabaho ng photographer ko. Yung aking taga-video. <laughs> <laughs> Matutuwa ka na mga langga. Sabi ko, itutok mo, itutok mo. <laughs> Nakakatawa lang talaga ang trabaho ko talaga mga langga. Dapat may ano, may kwan, may ano talaga, yung marunong talagang mag-video ba. Yung aking kasama, wala. Ayan, dami ko na napitas mga langga na okra. Mapupuno ko din yan ng aking daladalang strainer mga langga. Ang aking halaman. Ayan. Kahit ganyan lang mga langga, sapat na sapat na yan sa akin. Ayan. Nakastaring pa yung suklay talaga sa ulo ko na hindi ko talaga alam na may suklay sa ulo. Ay, si Lyn Ferrer. Ayan, lilipat na ako mga langga sa isang taniman. Ayan. Hindi ko na din naputol ito. Kaya gawa ng sabi ko itutok mo sa akin.
Nag-video nga.
Habang naglalakad ako mga langga, nagsishare mo. <laughs> Yung mga bata na dumadayo sa amin gawa ng nagtayo ng pamangkin ko ng ano, basketball, ng ano, ng ringan sa kwan, sa tabi ng bahay.
Baka hindi naman ako kita niyan. Baka hindi naman ako kita.
Kaya tuloy ang dami ng mga bata, mga binatilyo pumupunta sa amin na dumadayong magbasket.
Ano klase nga ang pang ano naman? Parang ang tanga.
Yan, dito naman ako sa <clears throat> sa tapat ng bahay ni Bibing Mercy Vlog.
Bis ka videohan mo na karon.
Yan, mangunguha ako sa tanim ng kuya ko. Yan, marami din yung mga okra, mga langga. May sitaw.
Ipakita mo kung nagapitas ko.
Tingnan mo naman yung buhok ko.
Ay, sus.
<laughs> Kita na ang anit.
Lalo ka pang bata.
Ayun, marami na ako napitas mga langga. Maraming bunga mga langga. Yung ano, ang kati lang talaga, natutusok yung kamay ko ng, ng ano niya, yung girok ba yun? Ano tawag nga yun?
May naga-video bala nga mga tabingi.
Yung makati. Nag, uh, ano, nagbubutil-butil yung ano ko, yung balat. Pagka ano, walang sapin yung, yung kamay ko ba, walang protection. Kaya pagka ano, natutusok na ano, ang kati niya talaga. Kaya kailangan ko may ano, pinabanyusan ko ng ano, ng langis na ginawa ko ng kwan, ginawa ko ng Bernie Santo. Pero effective naman siya. Hindi na siya makati. Napapatay yung ano, yung, yung ano tawag yan, basta girok ah. Yung girok ng kwan, umakati ng okra. Yan. Ang daming bunga mga langga.
Ayan. Ang okra, tapos may mga sitaw. Eh, hindi ko kailangan kasi magluto ng sitaw kasi ang sakit na ng ano ko mga langga, ang rayuma ko. Pa, yung arthritis mo. Pag sunod, araw-araw ko magkain ng, ng sitaw mga langga, ay sos, hindi ka makatapak sa ano, hindi ka makaapak sa sahig, kasakit ng ano mo, yung tawag yun, yung talampakan mo ba, yung sakong mo, ang sakit. Na lalo na kapag nakalugay ang ano mo, nakalugay yung paa, ang sakit mga langga. Talagang ano talaga pag mga mga seeds ba, yung mga ano, may balatong, kasi may aron, mayroon din akong balatong na ano, yung munggo. Eh kapag Biyernes nagluluto ako ng munggo, eh maramihan yan, tag isang kaldero yan. Eh ang hinahalo ko din dyan, alokbate at saka okra. Ang daming bunga mga langga ng okra. Kaya hindi yan maubos-ubos mga langga, yung okra ko na yan. Ipamimigay ko din yan kapag sino ang may gusto. Eh kuminsan yung mga pinsa ko pumupunta sa bahay, nanghihingi din ng mga amang, ano, ng gugulayin, kaya binibigyan ko din sila. Manguha lang sila ng alokbate or sitaw, tapos saluyot, okra, eh, binibigyan ko na din sila. Pero yung aking talong, ano, bumubunga ng mga langga, nag-aano na siya. Ayun, oh, ang dami pa rin bunga ng ano, ng okra mga langga. Puno na yan na yung aking strainer mga langga. Puno na yan. Ayan, oh. Ang gaganda pa naman mga langga, ang hahaba, tapos nga ano pa siya, mura pa siya. Kasi kapag hindi mo yan pinitas mga langga, mga dalawang araw, pangatlong araw mo pitasin, magulang na mga langga, matigas na, hindi na magandang kainin. Kailangan nga talaga mga langga pagka sa, oh, tinan mo, mga ang dami mga langga, oh. Ang dami ng napitas ko, pero hindi pa yan tapos, mayroon pa, marami pa.
Sino ang ginagupit na din?
<clears throat> Kasi ang dami din ng nakuha ng kasama ko yung ano, yung takway.
Ito ko sa iba rin.
Kaya paboritong paborito ko ang takway. Halos lahat paborito nila ang takway. Inadobo ko, hinaluan ko din ng okra na hindi ko siya ginayat. Ganyan lang style niya, yung mahaba lang para hindi siya maging madulas.
Di na na nagalibot.
Oh. <laughs> Tinan mo yun. <laughs> Na, na, nagaugtas ako sa aking kasama nga.
Iwan mo.
Ah, kung saan siya mag-ikot, naikot din ang cellphone. Ah, nagsasalita ako mga langga, kaloka talaga. Yung kasama ko yan mga langga, forty-two years old na yun. <laughs> Pero sinisermonan ko.
Tabingi ang cellphone.
Ayun ang haba mga langga ng sitaw, pambinhi ng kuya ko. Ang haba niya talaga. Kalahating dupa. Ayun oh, ang haba ng sitaw. Pang ano, pambinhi.
Ang haba mga langga, ang haba. Oh.
Ayan, ang haba.
Pambinhi.
Ang dami niya na ano. Ang lalaki pa naman. <clears throat> Ayun o, ang daming, ano, daming bunga ng sitaw, pero hindi ako kakain ng sitaw sa araw na ito mga langga.
Masaylo ko dyan. Masaylo ko dyan.
Okra lang talaga kasi ang aming ulam ngayon, yung ano, adobong, adobong ano, adobong takway na may one fourth na baboy, tapos sinaluan ng okra at saka ano, patola. Yan ang ulam namin. Tapos may isdang pinirito na galunggong. Galunggong siya mga langga. Gawa ng kapag linggo, sama-sama ano sa paglinggo sama-sama yung ano, sama-sama kaming lahat na buong pamilya sa bahay. Nagka ano, kakain. Yun. Pero hindi naman isang ano eh, linggo lang eh, halos araw-araw. Halos araw-araw yung ano, halos lahat yung mga kapatid ko na sa akin. Kaya kapag magluto ako, maramihan talaga mga langga. Kasi hindi pwedeng magluto na ako na para sa akin lang o sa kasama ko sa bahay. Hindi pwede. Kailangan magluto ko maramihan kasi pag alam nilang nagluluto ako, alam nilang may hihingian sila. Kaya dinadamihan ko na talaga mga langga magluto. Damay na lahat ang buong pamilya ko, yung buong mga kapatid ko. Yung damay na yan sila, hindi na yan sila magluto sa bahay nila. Kanin na lang lulutuin nila, ang ulam na hihingi na lang ni, hihingi na lang sila sa akin. Kaya sanay na sila sa akin mga langga pag ako'y nagluluto, lahat sila damay. Puwera lang tagla, talaga pag wala, eh wala. Pero pag alam nilang kahit na nga wala eh, manghihingi pa rin eh. Eh kahit tuyo dyan, kung may niluto akong tuyo, eh tuyo din ang ulam nila. Mga ganyan. Eh kasi kapag gulay namang langga eh, nag, nasasawa na din sila kasi sa okra, sa sitaw, nagsasawa na din sila mga langga. Tingnan mo, puno na yung aking ano, ang okra. Ayun, ang daming bunga ng sitaw mga langga. Oh. Hinawakan ko na yung cellphone ko.
Yan mga langga, oh.
Ayan.
Daming bunga.
<clears throat>
Mm.
Ayan, ang daming, ano, ang daming bunga ng sitaw mga langga. Eh, nagsasawa na din kami sa halos araw.
Ito.